Maghahating gabi na nang bumalik sa munting tahanan sa may Paho si Marites, bitbit ang nanlilimahid na mga resibo mula sa palengke at init pa ng ulo dahil muli raw nagkulang si Ramil sa padala para sa high school tuition ng kanilang nag-iisang anak na si Kent. Pagkabukas pa lang niya ng pinto ay sumalpok na kaagad sa ilong niya ang amoy ng mantikang paulit-ulit ng napagluluto at kinulang sa sabaw na sinigang. Lalo siyang nainis sapagkat alam niyang si Ramil ang nagluto at para sa kanya, kabilang sa listahan ng pagkukulang ng asawa ang hindi marunong timplahan ng tama ang hapunan. Dinatnan niyang nakaupo si Ramil sa bahay na bahay na sopa na may bahid na ng kupas na kulay tsokolate, nakayuko at hawak ang lumang pitaka, para bang tinitimbang kung may maihahabol pa sa gastusin. Humagip agad ni Marites ang eksenang iyon. Nanghina naman sa loob-loob si Ramil nung makita ang asawa, nakakunot na noo, nakapamewang, at tila sasabog na ang pulang init ng galit sa pisngi.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Ano naman yan, Ramil? Kanin at sinigang na puro buto. Saan mo na naman dinala ang sweldo mo? Bulalas ni Marites ng walang pasintabi. Lumipad ang eco bag ng gulay sa ibabaw ng mesa, kumalabog ang bakal na kutsara sa garapon ng asukal at kumulog ang tinig niya na parang sirenang paulit-ulit sa buong madaling araw. Hindi na nakatingin si Ramil, mariing hinimas ang sentido, bumuntong hininga at sinagot ng mahinahon. Tis, ibinayaran ko sa kuryente at sa kalahati ng matrikula. May natira pa para sa tubig. Sige, bukas dadagdagan ko. Bukas, bukas, bukas. Pagod na akong palaging bukas, singhal niya. Kasabay noon ay kumalansing ang plato sa lababo at nag-eko sa payapang gabi ang kalabog ng kanyang hinagpis. Napalingon si Kent, nakasilip sa pagitan ng kurtina sa pinto ng silid, mariing nakapikit dahil ayaw na nitong maging saksi sa inilululang away ng kanyang mga magulang. Nangingilid na rin ang luha sa sulok ng kanyang matang tila di pa nasanay sa paulit-ulit na eksenang ito. Lumapit si Marites sa kanyang asawa at itinulak ng marahan ang balikat nito upang mapatingin sa kanya. Sawa na ako, Ramil. Ilang taon na akong umaasa. Akala mo ba hindi ko alam na halos kalahati ng sweldo mo napupunta sa kung saan-saan? Sino ba yung tinutulungan mo?
Gusto sanang humalugpos ni Ramil, pero lumulunok ng buo ang kanyang pagod at lungkot mula sa pabrika. Nakayuko siyang parang batang nasermonan habang kumakabog ang dibdib sa lihim na ayaw na ayaw niya pang ilantad ngayon. Hindi tuloy napigilan ni Marites na dagdagan pa ang sermon. Mga nasaing na hinaing tungkol sa kulang na pambili ng bagong uniform, sa hindi na nasusundo ang date nila bilang mag-asawa, sa lumulubhang singil sa utang sa suking sari-sari store. Paulit-ulit niyang sinambit, tila tambol na walang preno. Sa bawat patak ng salita, lalo namang nanliit si Ramil sa sopa at lalo ring napuno ng buhaghag na tensyon ng sala na tanging lumang painting ng talon sa pader at lumalamlam na ilaw ng kisame ang saksi. Sa likod ng kurtina, si Kent, 14 na taong gulang, bitbit ang lumang kahon ng sapatos na nilagyan niya ng kandadong yari sa paperclip, ay nalilito kung papasok ba o magpapanggap na natutulog. Sa kahon na iyon nakasalansan ang ilang liham ni Ramil kay Kent, liham na pinatungan ng resibo ng ospital at lab result na may naka-highlight na salitang Chronic Renal Insufficiency Stage 3. Matagal nang alam ni Kent ang katotohanan. 2 taon nang tahimik na lumalaban si Ramil sa sakit sa bato. Pinili ng ama na huwag ipaalam sa asawa upang hindi na raw lalo pang mag-alala si Marites at makasentro sa pagpapalaki kay Kent. Lahat ng kulang sa pera ay dahil sa madalas na laboratory test, maintenance medicine at paminsang dialysis pag sobrang taas ng creatinine. Sinubukan ng ilang beses ni Kent na sabihin sa ina, pero tuwing bubuka ang bibig niya ay humaharang ang pag-aalala. Baka sisihin lang ng nanay niya si tatay. Baka mas sumama pa ang loob nilang mag-asawa. Baka durugin lalo si tatay sa galit ni nanay. Isinuksok niya kaya ang lihim sa kahon at araw-araw pinag-igihan ng pag-aaral upang balang araw daw ay maging doktor at siya mismo ang magpagaling sa tatay. Ngunit mayong gabi na humihiyaw na ang nanay niya at parang susubo na naman si tatay sa bangin ng katahimikan, naramdaman ni Kent na oras siguro upang alisin ang kandado, sapagkat ang sakit ng tatay ay hindi pwedeng manatiling tago habang himutok ng himutok ang nanay tungkol sa perang hindi alam kung saan napupunta. "Ano naman yan, Ramil? Kanin at sinigang na puro buto. Saan mo na naman dinala ang sweldo mo?" Patuloy si Marites habang pabaligbag na isinasara ang kusinang drawer. Natulala si Ramil at mahinang binigkas.
Pasensya na, sinusubukan kong. Ngunit namuo na ang luha sa kanyang mata. Pinigilan niya. Sa loob ng dibdib niya, kumakaskas ang pangamba na baka ito na ang sandaling tuluyang bumitaw ang asawa na dating kakampi niya sa hirap. Sinapot niya ang bulsa, kinapa ang maliit na polyetong galing sa nephrologist, ngunit kumirot sa kanyang puso ang alaala ng sinabi ng doktor, "Kung hindi ka makakaipon para sa regular na dialysis, tatamaan ang puso mo, Manong." Pinili niya lang tignan ang tuhod, kumuyom ang kamay niya, sinukluban ng hiya.
Nang maramdaman ni Kent na palakas ng palakas ang boses ng ina, humakbang siya palabas ng silid, bitbit ang kahon ng sapatos. Kumatok siya ng bahagya sa hangin, halos hindi marinig sa ingay ni Marites. "Ma," bulong niya pero di siya narinig. Sa ikalawang beses, mas malakas, "Ma!" Lumingon ang ina, suot-suot pa rin ang nagliliyab na sorpresa sa mukha na tila nangangagat. "Ano yun, Kent? Hindi mo ba nakikitang nag-uusap kami ng tatay mo?" Mabilis na kumibot ang labi ng binatilyo, sabay lumapit, hawak ang kahon na tila sagrado. Napatingin si Ramil, nag-angat ng kilay, parang nakiusap na huwag. Ngunit tumitig si Kent sa mata ng ama at saka tumango ng marahan. Sa tingin na iyon, nagsumamo siya ng pahintulot. Inabot niya ang kahon sa kanyang ina. "Ma, ito po yung dahilan kung bakit madalas kapusin." Naguluhan si Marites, hinablot ang kahon. "Ano to?" Sinubukang buksan ngunit kumalansing ang improvised na kandado. Kinuha ni Kent ang hairpin sa bulsa, inalis ang lock at binuksan sa harap ni Marites. Lumutang sa loob ang kumpul ng papel. Resibo ng ospital, prescription para sa erythropoietin, schedule ng dialysis, ID stub ng Philippine Charity Sweepstakes Office para sa request ng medical assistance, at mga sulat kamay ni Ramil para kay Kent. "Anak, kung sakaling di ko kayanin bukas, mag-aral kang mabuti at patawarin mo si Papa kung hindi man tayo makapag-Star City tuwing Pasko." Kumikislot pa ang tinta sa ilang sulat. Bagong liham kagabi yata. Parang bombang sumabog sa loob-loob ni Marites ang katotohanan. Biglang nanlabo ang kanyang paningin habang binabasa ang unang resibo. Nakalagay ang 8,450 pesos na blood test. Isa-isa niyang hinango, tila mga pahina ng nobela ng paghihirap. "Ramil, ano to?" Nanginginig na yata ang kanyang dila. Hindi makatugon si Ramil. Kumawala na rin ang luha, dumaloy at tumulo sa tili na malamig. Lumapit si Kent sa ama, hinawakan ang balikat nito saka tumingin sa ina. "Ma, matagal ko nang alam. Hindi ko mapigilang mag-ipon ng baon para sakaling kulangin si Papa. Pasensya na po kung hindi ko sinabi kaagad. Natakot lang akong mag-away pa kayo."
Nawala na ang apoy sa matatalim na mata ni Marites. Napalitan ng papong nagigimbal na pagkasindak at habag. Niyakap niya ng biglaan si Ramil mula sa likod. Mahigpit na mahigpit, parang humahabol sa mga buwan na nilakad ng pagnanasa niyang magreklamo. "Bakit hindi mo sinabing, Ramil, bakit mo tiniis?" Hingal niyang singhot, umuugong ang boses sa pagsisisi. Sumagot ng mahinahon si Ramil habang nanginginig pa ang balikat. "Ayokong dagdagan pa ang inaalala mo, Tis. Alam kong pagod ka na rin sa trabaho. Ayokong maramdaman ni Kent na pabigat ako. Pero kailangan ko pa rin magtrabaho kahit bawal nang mapagod. Ginawa ko na lang ang kaya ko." Napatulo ng luha ni Marites sa balikat ni Ramil. Sa kauna-unahang panahon matapos ang matagal na panahon, nanahimik ang sala, tanging tiktak ng dingding na orasan at paghikbi ni Marites ang umalingawngaw. Yumuko siya, hinalikan ang kamay ng asawa. "Pasensya ka na, mahal. Hinusgahan kita ng hindi ko alam. Patawarin mo ko." Si Kent, hindi na rin napigilang mapaiyak, yumakap sa dalawa. Parang nagdikit-dikit ang pira-pirasong pinagbabaliwan ng bahagi ng kanilang pamilya sa simpleng yakap na iyon. Makalipas ang ilang saglit, hinila ni Marites ang handbag at kinuha ang kauna-unahang ipon mula sa sideline niyang pagbebenta ng Big Mac sa opisina. 5,000 pisong papel. "Hindi ito sapat pero simula ngayon, ako ang mag-aasikaso sa schedule mo. Aalagaan kita. Magtatanong ako ng tulong sa HR ng kumpanya. May medical benefit naman pala kami." Tumingala si Ramil, sumilay ang pag-asa sa mata. Hinawakan niya ang pisngi ng asawa at mariing tumango. "Salamat, Tis," bulong niya, halos di marinig. Umalis si Kent, bumalik na may hawak na notebook at lapis. "Ma, Pa, gumawa ako ng budget plan. Tinuro ni Sir Mendoza kanina kung paano hati-hatiin ang kita para sa gastusin, sa health fund at sa savings. Pakicheck niyo po." Natawanan si Marites sa gitna ng luha. Tinapik ang balikat ng anak. "Ay naku, parang mas magaling ka pa sa amin ng papa mo." Napakindat si Ramil at hinawi ng marahan ang buhok ni Kent. "Kaya mo yan, anak, ikaw pa." Mula sa bukana ng bintana, humaplos ang liwanag ng hapon sa mumunting sala, parang bagong pintura na nagtatakip sa lumang kuwebas ng pagkukulang at reklamo. Sa unang panahon, hindi binasag ni Marites ang katahimikan ng bahay sa pamamagitan ng reklamo, kundi ng tahimik na pangakong tutupirin. Pag-ibig na inuuna ang unawa bago ang pangingialam at pasensyang hindi nakabatay sa kapal ng pitaka. At nang pumikit si Ramil upang namnamin ang yakap ng mag-ina, nakaramdam siya ng kakaibang ginhawa.
Hindi pa man siya ganap na gumagaling sa sakit, tila naghilom na ang sugat ng mas matagal nang kumakagat, ang uhaw sa pag-intindi ng pamilya na pinakamamahal niya.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!